May panibago po kayong ipapasa sa mga consumer mula po sa dating 11 centavos per kilowatt hour, magiging 20 centavos per kilowatt hour na effective itong susunod na buwan para po dito sa feed-in tariff allowance o FIT-ALL. In the most simplest terms, ano ba ang ibig sabihin po ng FIT-ALL or feed-in tariff allowance po? And how does that affect the consumers?
Yung feed-in tariff allowance, ito kasi yung ipinasisingil natin sa lahat ng mga consumers para mapunan yung dapat na ipambayad natin dun sa mga renewable energy power producers na nagsipagtayo ng kanilang planta batay dun sa insentibo na naipatutupad sa pamamagitan ng Renewable Energy Act.
Okay. Okay.
So ito binabayad talaga sa kanila at dahil may kakulangan na yung pondo, kinakailangan madagdagan ito para hindi naman magkulang ang ibabayad sa kanila dahil kung magkulang, eh magbabayad pa tayo ng karagdagang interes sa kanila.
Oo. Ah, okay. Kasi the question also dun po sa VTR, may nakolekta na po daw 215 billion pesos. Hindi pa ho ba ito sapat para po dito sa pagbayad po sa mga renewable energy producers? In terms of transparency, how is this being spent, this 215 billion pesos that was collected already?
Yung mga nakaraan kasi na koleksyon, lahat ito ibinayad sa kanila.
Okay.
Dahil yung ibinabayad sa kanila, mas mataas talaga kaysa dun sa kinikita ng kuryente na kanilang nag-generate, napuproduce at napepresyohan batay dun sa presyo ng WESM. So ang kalakaran kasi, kapag kakulang yung kinita ng kanilang kuryente mula sa WESM, ay kinakailangan dagdagan ito mula doon sa pondo na FIT-ALL para sila ay mabayaran doon sa kaukulang bayad para sa kanila.
Oo. Ah, okay.
Ito po ha, follow up lang po dyan. Kung ito na po, napakalaki na ng pot, ano? How much is that again?
Oo, 215 billion.
215 billion. Pero pakiklaro naman po ito sa amin, Chair, bakit pa po kailangan ng another 3.7 billion pesos as a buffer fund? Ano po ba itong buffer fund na ito? And is there an audit trail na para mapatunayan na kailangan ito? And for full transparency, saan po ito makikita?
Oo, nasa ano yan eh, nasa filing ng Transco. Yung transparency, lahat yan makikita dahil sa tuwing maghihingi ang Transco ng adjustment sa FIT-ALL, kanyang ipinalalabas kung ano yung kanyang pinagbayaran ng mga nakalipas.
At kung mayroong kakailanganin karagdagan or kaya naman ay pwede rin ng kabawasan doon sa FIT-ALL. Dito sa huling filing ng Transco, sinasabi niya na kukulangin na talaga yung pondo kaya kinakailangan talaga magtaas na.
Oo. Pero ano, Chair Juan, ito po, no, irony, kaya po tayo nagta-transition sa renewable energy. It's supposed to be cleaner and of course, dapat mas mura. Pero ang nagiging <laughs> epekto, mas tumataas po yung electric bill po namin. When do you see this, kumbaga, ma-offset? Kailan po tayo magiging sufficient na po sa renewable energy na mae-enjoy rin po natin yung mas mababang presyo po ng kuryente?
Yung sa feed-in tariff kasi, ito yung sa paninimula nung implementasyon natin ng Renewable Energy Act.
Okay.
Yung mga renewable energy generation natin, noong nagsimula tayo, medyo may kamahalan pa din.
Mm.
At ngayon lang natin nakikita na unti-unti ay bumababa na.
Hmm?
Pero yung mga nagsipagtayo kasi ng planta noong 2013, 2014, yung kanilang actual na capital cost medyo mahal pa.
Mm. Mm. Oo.
So ito lang yung binabayaran natin sa pamamagitan din ng feed-in tariff allowance.
Oo.
Kaya medyo may kamahalan kumpara doon sa presyuhan sa WESM.
Oo.